Alam ng local government unit na Columbio Sultan Kudarat ang pagsalakay ng DENR 12 at iba pang ahensya ng pamahalaan sa iligal na banlas mining site sa Sitio Datal Sao, Barangay Datal Blau nitong July 17. Sa katunayan, ayon kay DENR 12 Regional Executive Director Felix Alicer, kasama pa nila sa raid ang Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO. Dagdag pa ni Alicer, nakasama rin nila sa serye ng coordination meeting bago ang pagsalakay ang mga IP community sa lugar. Hiling naman ni Alicer sa Columbio LGU na may administrative control sa lugar, tumulong sa pagpapatigil ng banlas mining operation. Naniniwala si Alicer na para matigil ang hydraulic mining, kailangan ng mga apektadong mamamayan na mabigyan ng livelihood assistance. Ayon pa kay Alicer, posible kasi na marami sa mga miyembro ng IP community sa lugar ang naging kabuhayan na rin ang pagtatrabaho sa illegal na mining site.
Sa pagplano nito is nangyari ito after we received the complaint and nagkaroon ng viral social media about the discoloration of the river there in Columbio. Marami kami MGB, EMB at saka yung LGU. Nagkaroon ng coordination meeting nandun ng LGU.
Si DENR 12 Regional Executive Director Felix Alicer. Ruel Usano, NDBC Bida Balita.